Hey yo, what's up guys? Good morning, good afternoon, good evening. Anong oras na ako napapanood sa mapagpalang araw sa ating lahat? It's me, your car guy, eight Gig Pep Talk.
Eight Gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta ipanalo ka.
Ayan, uh, test drive tayo ngayon ng Toyota Innova. Actually, mga ano, mga fifty kilometers o one hundred kilometers balikan. So, test drive natin. Full pack tayo ngayon, punong-puno sila sa loob, pero still, mamaya pagkapuno, papakita ko, eh, kulang pa kami ng pasahero. Si Missus nandun pa, nag-ayos ng mga gamit. So, ayun. I-test drive natin to ngayong Toyota Innova. Ang araw ngayon is Saturday, October eighteen. So, ayan. Test drive natin. Pupunta tayo mag-swimming. So, tingnan natin kung kakayanin. So, loaded kami niyan. Punong-puno. Bali, three plus three, six, seven, eight. eight seaters, nine. Bali ten kasama mga bata. So, ayun. Tingnan natin kung kakayanin ng Toyota Innova.
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa eight Gig Pep Talk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa eight Gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta ipanalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman. Buy and sell, mabilis, walang hassle sa'yo. Magtiwala lang, kami na ang bahala rito. Ang bawat gulong may kasamang kwento. Sa bawat benta at bili, may panibagong biyento. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito
Alright, time check, ten oh five. Nakarating na tayo ng ito, sa lugar na pupuntahan natin. So, ayan. Dito na tayo. All goods naman si Innova. Ayan. Maganda yung ano dito kasi malapit sa ilog. You know. Uh, alright.
ka na, di ka magsisisi kailanman. Kung hanap mo'y sasakyang mapagkakatiwalaan, kami ang sagot sa iyong mga pangangailangan. Sa presyo't serbisyo, kami ang bida. Sa eight Gig Pep Talk, ikaw ang laging una. Sa eight Gig Pep Talk, ang ride mo'y safe at ganda. Di bale ng second hand, basta'y panalo ka. Panalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman. Tara na, sumakay, magtiwala sa amin. Sa eight Gig Pep Talk, lagi kang panalo rin. Bawat sasakyan may kwento at saya. Dito lang sa amin, ride mo'y abot kaya.
Alright, time check, six twenty-nine. Pauwi na tayo ng Tarlac City. Dito tayo sa Dinas Tupig. So, ayun. Tingnan natin kung kaya pa ni Innova. Ayan. So, sagsag na sagsag, gamit na gamit. Pero ready ready pa kahit gabi, oh. Oy. Ganda. Oh. Oh. Ang liwanag. Oy, headlight, kompleto. Kompleto, signal light, kompleto lahat. Okay. Alright, seven forty-three. Ayan, nakauwi na rin. We're home safe. So, ayun. Kondisyon na kondisyon si Toyota Innova. O, ayan, oh, dami namin gamit. Kompleto lahat. Loaded sa mga gamit. Ayan, kompleto sa mga gamit. May naiuwi pang mga halahalaman. So, ayan. Uwi na si Innova. Okay. Walang naging problema. Goods na goods. Okay na okay. O, ayan. Kay Lola pala yan. Kala ko eh.
Adi manok nay.
Okay, goods na. Maayos, oh. Kompleto. Hindi mo niya naramdaman. Temperature, oh. Ha? Ayos na ayos. Walang nakailaw. Yan, handbrake lang, saka yung signal. Stereo working, time working, lahat. Makinis yung mga ano. So, ano pang hinihintay mo? Message na para mapasayo na. Napakagandang Toyota Innova. Layo na ng biyahe pero tahimik pa rin. Oh, wala kang maririnig. Lapit natin. Yan, yan lang yung maririnig mo. Okay. Bye-bye.
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa eight Gig Pep Talk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa eight Gig Pep Talk.